Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at kakargahan po natin yung concrete pond dito po sa gawing Santo Domingo, Nueva Ecija. At yan mga ka-best friend, may dala nga rin po tayo na mga pagkain at yan po yung timbangan natin. Kompleto po tayo sa dala mga ka-best friend, pati po sa pagkain. Ayan, puro tati po yan yung pagkain na dala-dala natin sa ating customer mga ka-best friend. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga ganyan na content mga ka-best friend, eh, huwag niyo pong kalimutan na isubscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, Boss VinMar T V at ang aming F B page. Yan po, Boss VinMar T V page. At i-share nyo na rin po mga ka-best friend para po yung mga malalayong lugar eh, magkaroon po ng idea o mapanood po nila ang ating mga video para kahit papano sa konti na masisilip nila sa ating mga video eh, magkaroon po sila ng idea sa kanilang mga alaga kung sakasakali mga ka-best friend. At yun lang, salamat na po agad mga ka-best friend sa mga nagsishare po ng aming mga video. Thank you po ng marami mga ka-best friend at salamat po sa suporta mga ka-best friend. Ayan, salamat po sa patuloy na sumusuporta sa aming mga video. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend at nakasuporta po kayo sa aming mga video at sa aming ginagawa sa araw-araw mga ka-best friend. Ingat po tayo sa mga nakakapanood po ng aming mga video. Ingat po tayo sa araw-araw mga ka-best friend at sana tangkilikin niyo po yung aming mga good quality fingerlings at, at ang aming mga video mga ka-best friend. Ayan, thank you po ng marami kay Doc dyan po sa Santo Domingo at sa amin niya po napili na umorder ng aalagaan niya na mga good quality fingerlings. Ayan Doc, makakaasa po kayo na isang tawag niyo lang po sa amin. Eh, nandyan po kami agad sa area ninyo mga ka-best friend. At yan nga po, maatras na nga po yung pandeliver natin ng mga fingerlings mga ka-best friend. Ayan po yung jeep na pandeliver natin ng mga good quality fingerlings. Ayan, kahit saan po kayong lupalop mga ka-best friend, basta kaya po ng aming sasakyan na puntahan o makapunta po yung sasakyan eh. Wala pong problema mga ka-best friend. At yan nga po, binaba na nga po natin mga ka-best friend yung mga dala natin. Bali, ang in-order po sa atin ni Sir eh, nasa three four inches lang po. Pero solid po yung dala-dala natin na isda para sa kanya mga ka-best friend. Halos karamihan na po dyan, eh, four inches na po yung dala natin dyan. Halos wala na nga po yung three inches mga ka-best friend. Kaya panalong panalo po dyan si Sir. Ayan, so thank you sir sa pag-order mo po sa amin ng inyong alaga. Ayan po, oh, nakita niyo na mga ka-best friend kung gaano po yan kasi sigla. At napakalalaki na nga po yan. four inches na po yan. Halos lahat po four inches na po yung makikita ninyo dyan mga ka-best friend. At majority po ang four inches dyan. Kaya sa mga gusto po mag-alaga ng mga good quality fingerlings, eh, P M nyo lang po ako mga ka-best friend. Kahit po malayo kayo, kung sakasakali po na may schedule natin ang inyong pag-order, eh, dadalan po namin kayo mga ka-best friend. At yan nga po, ako po yan, nagpapakawala na yan mga ka-best friend. Ayan, big shoutout po sa inyo. Nakita nyo naman po kung gaano po kasi sigla mga ka-best friend. Masiglang masigla po yan mga ka-best friend at napakalalakas po ng isda. At yan, kinuha ko na nga po yung camera mga ka-best friend. At ako na po yung magbibideo sa mga pinakawalan natin na fingerlings mga ka-best friend. Ayan, sa mga malalayong lugar po, ayan po yung finish ng concrete pond para magkaroon po kayo ng idea sa inyong mga area mga ka-best friend. At yan nga po, nakita nyo naman po, oh, i-update ko po sa inyo yan pagka dinalaw natin mga ka-best friend kung gaano na po siya kalakas kumain at kung gaano na rin po siya kalalaki. At yan nga po, nakita nyo naman po kung gaano kalalakas po yung isda, nasa ilalim po sila. Ganyan po mga ka-best friend para magka-idea po kayo. Pagka ang dineliver po sa inyo ay puro nakaangat at sigurado po na mahina po yung isdang dala ng nag-deliver sa inyo. Kailangan po umilalim po agad sila para magka-idea po yung mga iba na hindi pa po gaanong marunong sa pag-order ng mga fingerlings. Yan, katulad po niya, no? Ibig sabihin po yan, malalakas po yung isda kaya nakailalim po siya agad. Ayan, thank you po sa mga sumusuporta sa aming mga video, lalong-lalo na po yung mga O F W na nakakapanood ng aming mga video at ang aming mga lakad sa araw-araw. Eh, thank you mga sir sa suporta, mga ka-best friend, thank you. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo. Saludo po ako sa mga O F W na katulad po ng asawa ko na nandyan po sa Fukuoka, Japan. Ayan, big shoutout po sa inyo kung may nakakapanood po na mga tiga dyan. Ayan, ingat ka dyan pala, palagi, Leng. At next year, uwi ka na. At konti-konting tiyaga lang mga ka-best friend talaga. At ako nga po nag-aalaga sa aming dalawang anak mga ka-best friend. Ayan po yung pinakawalan natin na isda kay Sir. Yan po kay Doc sa gawing Santo Domingo. Nakita niyo naman po kung gaano po siya kalalaki. At napakasisigla po niyan mga ka-best friend. Tignan niyo nga po, nagpapatong-patong po sila. Yan, pag diniliveran po kayo, kailangan po umilalim po yung isda. Makikita niyo po kung sakasakali mga ka-best friend, eh, malalakas po sila pag nakailalim. Ayun lang po. At salamat po sa mga nakakapanood ng aming mga video. Thank you po ng marami mga ka-best friend. At yan, tapos na nga po ang labanan mga ka-best friend. Ayan, pauwi na nga po tayo. Mission accomplished po tayo mga ka-best friend. Sa gusto pong umorder, P M nyo lang po ako. At yun lang, thank you ng marami. Salamat po sa mga nagsishare ng aming mga video. Salamat. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.